Butas ng screen, oh. Pero buhay pa. Woohoo! Gaganda mga. Ito yung mga pambenta natin mga lods. Pa mga lods. Magandang magandang umaga po sa ating lahat mga lods. Ah, nagumang ulit ako, inuman ko ulit yung aming screen. Eh, papandawin ko na ulit mga idol. Kasama ko na naman si Commander eh, sa likod. At napalaki nga po ng nilalim ng tubig ngayon mga idol. Gawa nung may bagyo tayo. Ayan, sa amin, sa bahay namin, ayun. Kalahati na lang ng bahay namin nakalabas. <laughs> Malapit na lang pumasok sa loob ng bahay, kwarto. Ayan mga idol, pandaw na tayo ng screen. Ayan mga lods. Ayun, nandito na tayo sa ating umang, unang screen na papandawin. Makulimlim pa. Tingnan natin kung may laman ito mga idol. Yung unang-unang screen. Ah, makahuli mo lang tayo kahit konting pambenta at konting pangulam. Ayun, may kumikitaw na mga lods. Angatin na natin. Pahinga na siya ng apat na araw. Kaya papandawin. Kahapon ko na siya inumang mga idol. Ganda at buwan daw ngayon, walang hangin. Kaya natin ngayon ng hangin. Ay, nako. Dami angat mga idol. May laman.
Mhm.
Woo, laban na ito. Kaya mga lods, meron tayong pang-ulam yan. Ulam. Kasama na po mga idol.
Mhm.
Babalik ko ulit para pagpandaw ko bukas. Kaya mamayang hapon. Meron ulit. Ayaw humuli. Ewan ko lang kung maglaman to. Parang wala. Parang walang laman. Oh, laman ka naman. Kahit konti. Yun.
Meron.
May laman naman pala mga idol. Dalawang piraso kung ganda-ganda. Tatlo pala. Huwag na naman ang pag-ulam natin ito mga lodi. Kasama na kuhol.
<chuckles>
Kaya mga lods, kabila uli. Ito ba may laman? May laman. Lalim ng tubig mga lods. Ato, ayun. Tapon ko niya, kaya ngayon.
Yeah.
Uy. Uy. Maganda pala ito mga lods. Woohoo! Pwede na! Pambenta na naman at may pang-ulam na naman mga lods. Oh, ha? Kaya ang kagandahan dito mga lods, pag may umang ang ganito, hindi ka na kailangan magpagod pang mamante. Pero mas masarap mga idol mamante, gawa ng maraming ano, exciting na pamumuhuli ng isda. Nakaka-excite pagka nakapamam-, nakakapamanti kami. Talagang malalaki yung nahuli namin isda. Sa screen kasi medyo medyo maliliit pa. Pero pwede nang pambenta tsaka pwede nang pangulam. Salamat. Ah, kumalik, kumalik. Ay, nasosobra sa baon ah. Ang hirap pulutin. Meron din sa amin. Flower horn, mga lods. Ito, ito mga ito mga idol, tinatawag namin ano, flower horn. Ayan. Tawag namin flower horn. Ang aquarium to eh. Biglang dami sa lugar namin.
Hmm.
Ayan, wala naman mga lodi. Ayan na nakasabit. Ayun. Lodi ang kuko. Ano ka naman? Marunong pa sa akin eh. Hindi naman ikaw pumapandaw. Napakalulong mo. Ah. Uy, uy, uy.
Hmm.
Uy.
Dami. Ano yung mahaba?
Ito mga idol, yung mga yung ganitong isda naman. Ah. Ang tawag po namin dito ay torsilyo. Pero sa iba, ang tawag nila dito, common. Lumalaki po ito ng gabata. Pinakamalaking hinuli ko nito eh, thirteen kilos eh. Bye-bye!
Ayun na isa sa kabila. Oh. Pinagtabi ko lang kasi dalawa yung pitas nila rito. Pinagdikit ko na lang. Alaga ko to, lagi nakabuntot. Napakagulo mo. Ayaw na ayaw mo nagpapaiwan. Ikaw ba ay may laman? Uy, ayan. Tandaan lang mga lods. Nakakalimang screen na tayo. Hindi naman siya nawawalan ng laman. Ay, parang may laman dito. May mayanig. Ayun, may babo na. Ayun. Oh, wow.
Hmm.
Oh, ayan.
Meron.
Mamula-mula pa isa mga lods. Oh.
Akala mong flower.
Parang flower ko na yung Tagalog ngayon ah.
Hmm.
Mukhang mas marami pa yung kuhol kaysa sa isda. Ayan mga idol. Kabila naman po tayo. Hmm, ingot, ingot. Ikaw ba may laman? Kahit konti, maglaman ka. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh.
Yeah.
Ayun, oh. Woohoo! Gaganda mga idol, oh. Gaganda ng arroyo, ah. Ah, flower horn. At Janet. Makita na naman tayo ng torsilyo. Wow. Kawalan uli natin ito mga lods. Malaki kinang kabata yan. Kabila naman uli mga lods. Uy, ano may laman to? May baboy. Ito mga lods. Wala, malaki. Wala na yata. Asa mo ang napakalulong. Eh, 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 eh. Ah, mga lods. Uy! Uy, bangus! Oh, oh mga idol, nakadali tayo ng bangus.
Yeah.
Oh. May bangus na. Yo. Kaya lang. Hindi tayo nakalalangoy.
Hmm. Yo, bangus.
Ito mga idol, oh. Kadali kami ng isang bangus, pwede na to. Oh. Kaya lang, marami ng tama kasi sa butas ng screen. Oh. Pero buhay pa. Ay, bol. Ito naman tayo sa kabila. Darkness! Parang walang laman ito mga idol. Ayan.
Many oh, himayanig eh.
Mga dyan. Uy! Hindi ka nagyayari ka. Mga may laman ito mga idol.
Yo. Hmm? Iyak.
Sa mga tatanong ko ano yung aming pinapain. Ah, mga idol, hindi po kami nagpapain ng nagpapain sa screen. Sa mga pitasan lang po namin siya nilalagay. Yung mga pitasan na
Yeah.
oh. Oh. Wow! Ah, may agos lang po namin siya nilalagay mga idol. Sa ngayon po, kaya po ganyan maraming mga Gloria o Arroyo. Gawa nung pagkakaulan, nagsuba sila galing sa ilog. Kaya marami pong arroyo ngayon. Kaya lang po ang pag-umang ng screen mga lodi. Wala pong kahirap-hirap. Ayaw nyo lang siya dyan, maghapon. Mga lods, kaya naman. Mahirap, hirap, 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 mahirap, hirap, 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 hirap. Hirap pagtulak ngayon.
Ito po yung isa. Kaya lang po yung nilagay ko rito kasi medyo nito po yung iba pa, mababaw. Ewan ko lang kung uhuli itong gawin nito mga lods. Kasi papandawin na natin ito. Kasi kumuhuli tayo rito. Parang walang gumagalaw ah. Ah, meron. Uy, lalim. Uy, lalim. Bali yung naumang ko itong si mga idol, bali labing apat po lahat yung inuman ko ngayon. Inuman ko po lahat yun. Tilapia oh.
Ayan.
Uy. Eh, eh, hindi wala pa. Ay, nakakalusot pala. Masyadong malaki yung butas. Hindi ko yung butas. Mga lods, kabila naman. Ang laki oh.
Ayan.
Ay. Yun, mga ito, mga idol oh. Ang maganda tugtog nito ah. Tanda natin kung may laman. Mayanig eh. Mm-hmm. Isa muna. Ayun. Uy. Ayan na mga lodi. Wala na naman. Last one. Pandaw. Balik na natin ito. Balik na mamaya mamaya. Uy, uy. Ayun. Makakalap ko ba? Yun, ganda na naman oh. Ito. Uy. Pal. Makapal-kapal. Idol, update ko na lang kayo pag nasa bahay na kami.
Hmm.
Wala mga lodi, nakauwi na kami galing sa pagpandaw ng screen. Pipiliin ko yung mga pambenta mga lodi.
Hmm?
Mga idol, pipiliin ko yung mga pambenta. Ay, mga yung mga ganito pinamimigay namin to.
Arroyo.
Dollar horn. Dollar horn.
Ito yung mga pambenta natin mga idol. <clears throat> Idol, ako po ay magpapaalam na at kami ay magtitinda pa ng isda. Paalam po mga lods. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat mga lodi. Paalam po.